Scorpio, intense ang aura mo ngayong araw na ito. Sa karera, mayroong pagkakataon na isang tao ang lalapit sa iyo para humingi ng tulong o payo at maipapakita mo ang leadership skills mo. Sa pera naman, stable naman pero huwag basta-basta magpapahiram ng pera ngayong araw na ito kahit na sa susunod na linggo. At baka mahirapan ka na singilin ito sa susunod na mga araw. Health-wise, bantayan ang stress at huwag sobrang emotional load. Sa love life naman, romantic at mysterious ang enerhiya ngayong araw na ito. Kung may partner ka, lalalim ang koneksyon nyo dahil mas open ka na sa iyong nararamdaman. Kung single ka pa naman, may taong quietly interested at baka ngayon siya ang magparamdam. Your lucky numbers for today is number 8, 13, 21, and 36. Lucky color, maroon.